So ito guys, uh, quick tutorial lang tayo. Kaya uh, konting tips lang guys pagka yung mga gantong pababa, no? So bago ang lahat guys, huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel, Boss Eman, no? So ganito guys, kalimitan sa mga pababa na ganito, no? Ay preno ang ginagamit natin. So pwede natin gamitin yung ating clutch, no? Katulad dito, bobombay lang natin ang pull. Ayan, pag narinig nyo nang umuugong, so nagagamit na yung ating clutch niya, no? So dito guys, uh, ulitin natin, ayan, medyo pabagalan muna natin. Tapos yan, gamitin natin yung clutch. Pero syempre kailangan nakaalalay pa rin yung ating uh, preno, no? Hindi natin pwedeng iasa sa ating clutch na sa pagbagal, no? Kasi matarik ito guys, so kailangan eh alalay pa rin yan. Pagka nawawala guys yung uh, ugong ng ating motor, eh gawin nyo lang ulit yun, no? Para gumana ulit yung ating clutch ng ating scooter, no? Hindi porket yung scooter to eh wala na tayong clutch, no? So meron yan guys. Kaya meron tayong tinatawag na ano dyan, uh, clutch lining o clutch ano na <clears throat> uh, sa uh, ano tawag ito, clutch spring, no? Ayan. So tulad dito, pababa ulit. So kailangan natin, oh, hintayin muna natin to. Ayan, sige, kaya mo yan. Yay! <laughs> So ayan guys, silinyador ulit natin ang pull. Yan. Para gumana yung ating uh, clutch, no? Clutch sa motor natin. Yan. So dito medyo rough road. Ayan. Ayan. Ginagawa ko ulit siya guys para umugong ulit, para meron tayong suporta, no? Pagka yung mga matatarik na pababa. Yan. Kung mapapansin nyo guys, ay no, bumabagal siya. Yan. So ganun lang siya guys. Pagka ano, uh, i-pull nyo lang yung throttle nyo, no? Para bumagal. Ayan. So naugong naman yan yung motor nyo, no? Ayan. So kahit papaano may suporta tayo sa ating preno at yung preno natin ay hindi magiinit, no? Hindi siya magiinit, hindi siya mag-overheat. Kasi pag nag-overheat yan, sigurado mawawala ka ng preno. Ayan. So hanggang ngayon naugong pa din yung ating clutch. Ayan, no? So ayan, hindi na ako nagsisilinyador. Bumabagal yung ating uh, uh, oh, ano, yung kilometer, no? Yung kilometer per hour natin, no? Ayan. Pero kailangan guys, tandaan nyo, lagi pa rin kayo nakaalalay sa preno, no? Yung ating clutch ay supporter lang yan, yan, para sa mga matatarik. Ayan, no? Naugong pa din yung ating motor. Yan, hayaan nyo lang siya guys hanggang sa makababa kayo, no? Pagka gantong sobrang matarik. Ayan. So galing tayo tatlong cruise, no? Tat galing tayo sa tatlong cruise, ito yung inakyat natin ng umpisa na matarik. Ayan. So ngayon nawala na ulit yung ating uh, pag-ugong ng motor. Uulitin ulit natin yon.
So, ayan, silinyador ulit. Tapos, maririnig nyo yung ugong. Yun na yung guys, no? I-full throttle nyo lang ng biglaan. Ayan. So ngayon, nandito tayo sa baba guys. At kung nagustuhan nyo itong ating uh, konting tips, no? So, huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel na Boss Eman. So, hanggang dito na lang. Ride safe guys.